Shoutouts ni kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa TikTok siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, halos katatapos ko lang reviewin yung isa pang battle sa semis ng Pedestal 4 at yun yung Nego G versus Dre Professor. So it was a good match, it was a good battle, but unfortunately hindi yun yung ina-expect kong Nego G. So panoorin nyo na lang. I think napiga ko naman yung sarili ko sa mga komento doon, kaya must watch din yun. Ngayon, habang nag-upload, habang nag-edit ako ng video ng yun yung battle na yon ng Nego G versus Dre Professor, naisip ko mag-review muna ulit ng isang battle, ng maikling battle lang. It's Goldsome versus Rik Hinaro. To be honest guys, yung battle ni Rik Hinaro versus J-Doc dapat yung J-Doc ba to? Click-click ko ah. O tama ni J-Doc. Ayan. Ito dapat. Rik Hinaro versus J-Doc dapat ang re-reviewin ko ngayon. Pero since medyo lumalalim na ang gabi, kailangan natin ng mas mabilis or mas maikling battle na re-reviewin. At nakita ko to, Rik Hinaro versus Goldsome. Siguro bukas or sa mga susunod na araw, yung battle ni Rik Hinaro against J-Doc. May utang pa ako kay Etz eh. Yung battle ni Etz kay Jamie Sykes, papanoorin pa natin yon. So, long way, di ba? Pero lahat yan marireview. Okay? So yun, huwag natin patagalin to. Medyo mabilis lang yung battle. Siguro 1 minute lang to. I don't know. Yun, Goldsome versus Rik Hinaro. Game.
Niya mauna, si Rik Hinaro, unang banat para kay Rik Hinaro, unang bara, pakinggan natin.
Yo!
Game, game. Game.
Hindi ito yung pinapatrabaho sa akin ni Site.
Kaya gahol na rin sa oras pero pinilit makaraos. Pero safe lang. Dahil pag last minute yung trabaho, mas madali ang matatapos. Motus Gang! Yeah! Sight, sino to? Si Goldsome? Yung choker na Wex na walang napakita kahit best rock? Anong karapatan mong lumapag sa Motus kung sa laglagan pa lang di mo na nagawang mag-step up? Yung such a lame walk. Tindigan pa lang sa stage, pangitang tense, kabado. Wala ka na nga sinabi sa dakdakan, tinapat pa kay Renz, abando.
Bando.
Kahit sa timbangan o bigat, di ka uubra, yan ay iyong marapatin. Galing sunugan tong kalaban mo, pag ako nagsala ng apoy, it means may ginto na tutunawin. At kung susumahin, wala kang skill sa battle rap, kanyang debut battle evidence.
Nice.
Kaya paano ka natawag na ginto kung wala kang mapakitang elements? Tagal mo na na nagra-rap. Bakit ngayon ka lang bumatel? Bakit naisipan mong gawin? Bakit ngayon ka lang bumatel? Bakit naisipan mong gawin? Nakikipagsiksikan sa underground, silaw sa spotlight na maging. Kung susumahin man pagitan ay nasa dulo ka pa men. Kaya huwag kang umaastang ginto if until now nasa pilak ka pa rin. No cap!
Okay.
Kapit siya kay Vicente at ilang rapper na sikat para karir niya umabante. Nakakatawang ikaw yung nag-iisang gintong pinipilit dumikit sa hanay ng diamante. Paano di mo kaya mag-isa para maging top dog ka sa list? Kasi para kang si Belle laging nakaasa dun sa beast. Galingan mo, Goldsome! Sige tara, sabayan mo ako sa liriko.
Nice.
At huwag kang ma-pressure o ma-tense, wala dyang nag-e-expect sa'yo.
Time, time.
Okay, pinakamalakas na linya ni RH doon, yung para kang si Bell. Ano yun? Nag-stick, umasa kay Beast, something. Yun, ang ganda nun. Basta yung skema na yun. Solid yun. So, actually, si Rik Hinaro, na-review ko na to ng ilang beses sa Sunugan. Kumugan, to be exact, Kumugan. Alam ko bumattle na rin to sa Motus at na-review ko na rin yun. Diba? So, alam ko na rin kahit paano kung paano siya bumatel at yung ine-expect ko, nakita ko naman dito. Yun, yung name play sa Goldsome, Ginto, yung wordplay na pilak ka pala, pilak, nasa pilak ka pa rin, pilak, silver, pila, line, 'di ba? So yun yung mga laro na nagustuhan ko at some point. Overall, it was a good round for Rik Hinaro, malakas yun. So, ang tanong, matatapatan ba ni Goldsome yun? First time ko mapapanood, marireview sa Goldsome game.
Unang banat para kay Goldsome.
Yeah! Tang. Hindi ko tutuloy.
Laban ko kay Jengwan, nag-choke ako nun. Binigyan ko lang siyang makuha yung 20K kasi mukhang mas kailangan niya yon. Rik Hinaro! Pinanganak ng Diplinano. Di matago na mukha kang dik katao. Ano kala mo sa akin, tatagos yung pride mo? Eh baka malunod ka lang kung makikipagsabayan ka sa tide ko. Speaking of tide, sarap mong hambalusin ang board na pang surf. Kaya ka lang naman tinanggap sa blues kasi mukha kang smurf. Kaya ka lang naman tinanggap sa blues kasi mukha kang smurf. Di ka magmumukhang gangster sa akin kahit magsuot ng dikis. Ayoko makipaghanginan sa'yo, pagiging presko ko pang sea breeze. Saktong malaki ang ulo mo. Si Sight, nilagyan niya ng patong.
Sipis.
Manong, habang maaga pa, sinasabihan na kitang hindi ka magcha-champion. Near-death experience and it's away from 1 inch. Mga gaya mong keyboard warrior, kaya kong i-turn off ng one click. Gusto mong i-testing, yeah, I'm down kid. Kaya kong palabasin yung baho mo kahit itago mo sa downy. Oh, round 1 pa lang. Baka di mo na itatanong.
Sinabon na kita.
Uuwi kang madumi na naman ng record kahit kanina pa kita sinasabon.
Sinasabon.
Kahit pala sa personal, mukha kang dami ah. Dennis Rodman, anong klase ng bola ba hinahabol mo ditong bulate ka? Tandaan mong cartoon character ka pa rin sa akin kahit mag-super saiyan sabay kami ha. Sige, subukan mo akong banggain sa harap ng kamera para malaman ng airmat mo kung anong pakiramdam basahin ang pangalan ng anak niya sa lapida.
Time?
Time.
Okay. Rik Hinaro yun. Score na 9-7. Ano na kasi, yung reference na ginamit ni Goldsome, yung sabon, alam mo na, kumbaga, naging ano na yun, naging predicted na yun eh. Kumbaga, nag-speech siya ng Tide, Pride, Surf, Breeze, Downy. Alam mo na eh, na yung mga yon maglaland sa sasabunin or sinasabon na kita. Alam mo na eh. So ako, parang ma-anticipate mo na talaga na doon maglaland yun eh. So habang nag-speech siya noon, parang para sa akin na-anticipate ko na siguro dito maglaland yun. So medyo nawawala ng impact para sa akin. Tsaka marami na rin gumamit ng ganong references eh. Most probably, or most of the time, most of the battle I reviewed yung mga ganong battle sa ano eh, yung mga gumamit ng ganong references. Siyempre, sa flip top, 'di ba? So marami marami nang gumamit no, kaya medyo hindi siya ganoon ka-impactful para sa akin. So yun lang. So kay Rik Hinaro naman, much powerful, much better, much effective. So that's it. 9-7 Rik Hinaro.
<clears throat> Yun na yun. Ito na yun. Pwes babanatin ang buto nitong pangkalin at makupad. Magiging batukan ka on screen parang binuli na Nobita ni Damulag. Hindi ako natatakot sa'yo. Kahit saang aspeto ikaw ay titibagin. Yan ay aking titiyakin. Hindi kita planong sibatan pero nakasentro kitang sisibatin. Hanggang dumanak ang dugo nitong nakasentro lang sa pila, animoy perpendicular kasi tagusan kada linya. Nasabi niya sa unang laban niyo, Jengwan, tabingi ang mata mo. Di naman sa pag-aano, pero ang sarap na lang batukan ng kagaya mo, sabay nag-choke.
<laughs>
Akala ko pa naman pandikdikan hanggang dulo. Ironic na ikaw na yung bumatok, pero ba't ikaw pa tong nagkatama dyan sa ulo? At alam niyo ba, na stage name niya, Goldsome 100.
Nice.
Palaisipan kung susumahin talaga. Kaya wag mong kiniklaim na ginto ka kung ikaw mismo nagbaba ng halaga. Mistulang ginto lang sa palengke to. Yan ang nasilip ko na butas. Kaya kahit anong ingat sa disenyo mo, madali lang din kukupas. Di ka tatagos, lalo't kung chope iyong taktik. Tol dito walang magic. Kung nakatakas ka kay Jengwan, hindi dito sa blacksmith. Tunaw to sa init na dala ko. To'y di pa pwedeng matupok.
Galing oh.
Kaya itong umaastang ginto, sa apoy yan itubog. At kung ipagyayabang mo lang, na taga-Tondo ka at ako yung takot ditong uuwi, alalahanin mo munang Batanggenyo ako at balisong ko lang ang tumutupi.
Time, time. Pangalawang
Tang inang yan. Punto per punto yung atake ni Rik Hinaro dito. Tsaka yung experience, makikita mo na ang laki ng agwat. Hindi ko alam kung saan bumabattle si Goldsome, pero halata mo na mas ahead yung experience ni RH. Kasi yung delivery niya, yung aggression niya, hindi na para dito yun eh. Hindi na pang Motus, hindi na, 'di ba nga bumabattle na nga siya sa sunugan eh. One click away na lang to sa flip top eh, ito si RH eh. Kailangan lang niyang mas maging active sa battle rap pa, yun na lang. Pero yun, kitang-kita mo yung performance, sobrang linya, sobrang impactful ng bawat linya, 'di ba? Solid yun, solid yun. Round 2, Goldsome, pakinggan natin.
banat, Goldsome.
Balisong mo lang ang tumutupi. Gusto ko magpa-dentista, uuwi kang bungi. <laughs>
<laughs>
Bumaho sa Motus sa iyong kakabuga. Di nakakatuwa. Palindulin mo man ang mundo, nakakahilo lang pero di nakakauga. Baho hininga. Sige, ngayon mo sabihin sa akin na yung tattoo mo, kaya mong ipamuka. Inhit yung iron fist ko, sa kanya ko ipapabura. Inhit yung... Nagsuot ka lang ng maluwag, pero mukha ka pa ring totoy. Feeling cool kid si tanga, akala niya astig humit-hit ng lomboy. Sumali ka ng gang kasi akala mo all boys. Dog, ikaw lang yung kilala kong TS Team takot sa tomboy!
<laughs>
So, hindi, wala. Hindi ko naman yung ano, di ba? Kinap ko pa nga sila. Sobrang pangit mo, men. Sarap mong konyatan. Kahit magbayad tayo ng pawok, ay magagawa kang walkoutan. <laughs> Nagpalagay ka ng tinta sa mukha, magmukhang kosa lang, eh mas mukha kang buhay na chocolate ni Willy Wonka man. Yeah! Palakpakan naman tayo dyan, Mario! Yeah! <laughs> Mas mukha kang buhay na chocolate ni Willy Wonka man. Tagal mo nang bumabattle, pero lagi kang patay sa gera. Kinakausap ka lang ng mga tao kapag ikaw yung rumirekta. Pangilang talo mo na to, malabo nang makabuelta. Kailan ka mananalo ang tanong, sagot ko doon, antay mo tiyong yung pagdating ng panahon, total kamukha mo naman ya. Si Aiza Seguerra. Rick, sa opinyon, di naman ako madamot. First impression ko sa'yo, mukha kang tanod na madalas matakbuhan ng mga batang nagrarayot. Malabo kang galangin kahit dumating sa pagkapanot. Kaya sa lahat ng mga batang nanonood, pag nakita nyo to sa personal, bastusin nyo to, huwag kayong matakot.
Ay, huling banat.
Okay, comedy yung approach ni Goldsome, no? Pero para sa akin, Rik Hinaro pa rin yun. Mas ano, impactful yung mga linya niya. Yun lang naman yung nakikita nating ano eh. Yun lang yung, I mean, yun lang yung makikita nating. Tsaka ano yung, sabi ko nga sa inyo, yung experience ni Rik Hinaro, litaw na litaw sa battle na to. Iba yung punto niya, iba kung paano siya magsulat, bumuo ng rounds, bumuo ng punto. Eh, ano talaga eh, direct talaga para kay GS, 'di ba? Pero mas okay tong round 2 ni GS, kaya bibigyan ko ng 8 puntos 'yun. Mas nagustuhan ko 'yun. 9-7 sa round 1, 9-8 sa round 2, 16. Tama ba? Hindi, 15. 15 to 18, up by 3 points si RH. First 2 rounds sa kanya na yon. Round 3.
Rik Hinaro.
Nandadamay pa.
Huh.
Mukha daw akong tanod. Kala mo yung tira palaban. Ironic na ako yung tanod pero ba't ikaw tong may kapitan?
Uy!
<clears throat> Yo, yo.
Aray.
Ano ba yan? Lahat ng tira at bitaw, nako, wala man lang sa hulog. Gintong walang maayos na figure, tapos kapos pa din sa hubog. Kanina pa kita binubusog sa punchline. Halos dugo na minumumog. Sa bagay, pagbusog yung pinakain, mas madaling makakatulog. Site ano to? Replika na tipsy na sa bar nagmamaoy na bata. Tigas-tigasan na bunbuna na kulang sa unawa. Pwes aabutin mo sa akin, di lang baldado tsakulata. Sinadyang binatel ka sa RH para bigyan ka lang ng tama. Pero maiba tayo. Pinakinggan ko mga music mong gawa, sobrang pangit, tunog kabado. Ayun! Sa awa ng boss na tuluyang masisante, kakatulog sa trabaho. Paano ba naman? Yung verse niya, oh, halos araw-araw na rin tayo nakikipagbunuan. Parang butas na timba na gusto natin punuan. Wow!
<laughs>
Butas na nga eh! Tas gusto mo punuan? Nantitrip ka bang sagad? Siguro ang laki ng bill nyo sa tubig, no? Pag dun mo binubuhos lahat. Kengkoy! Pati sa MB, ganap na ganap yung drip pang opisina. Tapos background mo lang doon, Hello Kitty na kortina. Tapos hastang bidat mabigat. Pagsisigawan na pandayo, pwes buburahin kita sa map, buong lakas ilalampaso. Di ako para magbigay, di magsasayang ng pagod sa pagdayo. Dahil pag tournament ang usapan, mas delikado ang kabayo.
Time, time, banat,
Time? Okay. Proceed tayo. Proceed tayo kay Goldsome.
Goldsome.
Yeah! Habang umi-spit ka, natawa ko bigla. Naalala ko lang ya, na si Kuwis sana'y nagawang pagtripan ka. Sa eksenang yon ay lumabas yung pagiging mongoloid niya. Para ka nagtantrums na bata nung binalil ka tamo ka. <laughs> Para ka nagtantrums nung binalil ka. Malabo kang umabot kahit pangatlo sa podium. Balita ko yung ghostwriter mo magnanakaw lang din. Mima Otlum. Masyado pang maaga para magsuot ng costume. Pustahan tayo yung mga taong manonood sa internet. Pag burst mo na, mas trip na lang, i-mute yung volume. Di ko naman sa nilalahat po. Di naman nilalahat ko, pero teka lang po. Yung pagpapatato mo sa mukha ay patunay yan na walang nagmamahal sa'yo. Kasi walang nagagalit o ano. Pero real talk lahat to. Ricky Maru, sana mapansin mo na kada mawawala ka sa eksena ay walang naghahanap sa'yo. Kada mawawala ka sa eksena, tol, walang naghahanap sa'yo. Kada mawawala ka sa eksena ay walang naghahanap sa'yo. Kagaya ko, nawawala na naman ako ngayon. Pero hindi. Kada mawawala ka sa eksena ay walang naghahanap sa'yo.
Alam mo kung bakit? Kasi sobrang Jejemon mo, men. Madalas mo makita si Damulag pag nagpa-practice ka sa harap ng salamin. Please don't throw a freaking hand sign kasi para kang si Golem pag nakageng. Huwag mo naman ipakita dito na isa kang Batanggenyong hindi makasabay sa fashion trend. Manila to Batangas, sadyang malayo nga yung trip. Kahit magkasasakyan ka, di ka makakasabay, Rick. Kala ko mas mataas ka sa akin kaya di mo maaabot ang peak. At oo, mas malapad ka pero halata mo namang weak. Pakatatandaan na ang tanging dahilan ng pagpunta ko sa Batangas ay ang mga naggagandahang bitch. Time.
Time, time, magingay para sa laban na yun.
Okay. All 3 rounds. Di na ako masyadong magbibigay ng opinion. All 3 rounds, RH yun. Hindi naman ano eh, hindi naman debatable yun. One-sided naman yung battle na yun for me. Kita nyo naman eh. Kitang-kita naman kung ano-ano yung mga elements at aspects na or end categories yung nilamang ni Rik Hinaro dito. Sabi ko nga sa inyo, yung experience ni RH sa battle rap, litaw na litaw against Goldsome na feeling ko, I don't know kung saan siya bumabattle, pero feeling ko halos kakaumpisa pa lang niya. I don't know I don't know. Pero yun, gano'n ko siya nakita. Pero si RH, knowing RH, Sunugan, Motus, na-review ko na to kaya alam kong hasana to eh. Tsaka kita nyo yung mga napili niya mga angulo at references para kay Goldsome. Sobrang epektibo nun. So ayun, hindi na ako masyadong magbibigay pa ng mahabang explanation pa. Rik Hinaro yung battle na yun, all 3 rounds. So ayun. 787 I think, that's a 22. Then 27. 27 to 22, all 3 rounds. Rik Hinaro. Yun lang. Simple, ganun lang kasimple.
Sinag 4, Pinas ng venue sa mga maraming salamat. Pero yun, mag-advance sa second round. Ang boto ng Hurado, 3-0.
Ha? Second round? Anong second round? Pinas Astig Unang Bara ba to? Lo.
Lagi. Shift Clothing kay Direk yan, Yo Production, maraming salamat. Pero yun, mag-advance sa second round. Ang boto ng Hurado, 3-0, mag-ingay para kay Rik Hinaro.
Lagago sinag... Ano pala to? Wait lang.
Sa buong branded Shift Clothing, Yo Production, Cypher Pinas. Ating laban, no? Southern Resto Bar, Big Sinag 4. Nandito pa rin kami sa Bunny Ranch Grill House and Resto Bar dito sa Bacoor, Cavite. Pinas Astig, Unang Bara, Southern Tagalog Eliminations. Mag-ingay tayo
Lagagi. Southern Tagalog Kailangan kong hanapin yung mga karugtong nito, guys. Pinas Astig Unang Bara pala to. <laughs> Okay, hindi ko alam na Pinas Astig Unang Bara to, pero nagkaroon tayo ng glimpse na kailangan nating ituloy ito. So may tatlo pa, hindi ko alam kung ano-ano yung tatlo. Pero sa tingin ko andito naman yun, uploaded na yun. So yun lang.
Para sa parating nating laban. Maraming salamat. Para kay Rik Hinaro. Shoutouts kay Goldsome.
Yun, so Rik Hinaro yung nanalo doon at wala tong wala tong judges eh.
Shout out to fellas, ayun sa lahat. Salamat sa lahat.
Yeah, salamat.
Okay, so yun. Obligado tuloy tayong reviewin yung tatlong battle dito sa ano na to, sa tournament na to. Di ko alam talaga na tournament to. Pero yun, at least meron na tayong nilulook forward. <laughs> So, yung isang battle ni Rik Hinaro against J-Doc, matatagalan na naman. <laughs> Okay. So, yeah, pero at least, diba, exciting. Nagkaroon tayo ng another tournament na re-reviewin. <laughs> Biglaan. So, yun, kita-kits sa next na review video mga kumag. Peace out. Hanapin natin yung tatlo. Sana uploaded na yun, diba? Peace out.